Guys, ito na yung ating ginagawang swimming pool. Update natin. Ayan. Tapos na po. Uh, bali, cleaning na lang. Ayan, medyo may nakakalat pa dyan. Yan yung ating salaming. Ito yung ating jacuzzi. Medyo may nakakalat na foam. Dahil i-cleaning pa natin yan. Ayan yung ating poles. Hindi pa nagagrout yung mga labi at kakalag-tiles lang natin sa ibabaw. Maglalagay pa tayo ng deck box dyan at magkakaroon tayo ng ilaw dyan sa poles. Yan guys. Medyo umalwal-alwal na yung area. Medyo nawala-wala na yung kalat. Hindi tulad ng mga nakaraan. At makalat talaga. Yan guys. Nandito po tayo ngayon nakapatong sa ano, sa ating motor house. Ayan, motor house natin. Dito tayo nakapatong. Pinagkasya-kasya lang natin ng ating motor house dito sa area na to at medyo wala nang space. Ayan. Dito lang talaga pwede sa pinakasulok. Wala nang space. Ayan guys, oh. Kami ay pauwi na ng Taguig. Inabot na kami ng gabi. At medyo niraras na po natin ito. At may opening na yata sa February two. Yan, niraras na natin. Kailangan bago magkatapusan may matubigan na natin ito, ma-water condition. Pero cleaning na rin lang naman. Inaantay lang natin matapos itong ano, tiles dito. Hindi pa nagagawa ng kabilang kontraktor. Ayan, may tiles pa tayo doon. Para pag nag-cleaning tayo, wala nang magdudumi. Sa ngayon, hindi muna natin masyado cleaning, hindi na muna natin in-acid washing. Dahil magdudumi pa sila rito, matatalsikan pa ng dumi yung ating mga tiles. Kaya pag natapos na lang nila ito, saka na tayo mag-acid washing ng isang trabaho lang. Yan guys, oh. Dito tayo, tutuloy tayo rito. Yan. Yan guys, may nasagasaan pa na aso. <laughs> Yan, nakasagasa ng aso yung nakamotor. Muntik mang madisgrasya. Yan guys. Ayan yung ating kanal. Medyo makalat pa at tinapingan natin yung kabilang gilid nang hindi pumasok yung tubig ulan galing dito sa garahe. Karoon tayo ng pinakanosing dyan at yung bakante na yan sa gitna ay bato po yan. Pati yung mga bakante dyan, puro po bato na kulay puti. Yan guys. Yan yung ating salamin, oh.
Yan, yan ang update ng ating swimming pool. At i-update po ulit natin ito pag ito ay na general cleaning na natin at na water conditioning na, nang gumagana na lahat dahil mayroon tayo doon, ayan, nakikita nyo yun, mayroon tayo doon fountain, tatlong fountain yan. I-update natin yan pag gumagana ng lahat. Sige, bye guys.